Kasabay ng resolusyon na inilabas ng Senado nito lamang nakaraang linggo na suspendihin ang implementasyon ng Public Transport Modernization Program o PTMP, nagtipon-tipon ang mga transport group gaya ng Magnificent 7 para tutulan ang nasabing iminumungkahing suspensyon. Anila, marami na ang nakikiisa sa nasabing programa, anupat hindi lamang mga driver ang makikinabang sa mga kakipat nitong benepisyo, kundi maging ang kanilang mga pasahero. Kaugnay nito, ay naghahanda na rin ang Transportation Department para ipabatid sa Senado ang progreso ng nasabing programa kung saan para sa pakinabang ng mga driver at pasahero. Kami po ay patuloy na magtutuloy-tuloy sa programa ng uh modernization -huh. para mabigyan po natin ng magandang serbisyo ang ating commuters. Iyan po ay layunin namin naming lahat na andito ngayon, yung ligtas, affordable, at yung tinatawag nating magandang servisyo. On the part naman po ng DOTR, we are preparing our answer. Uh, rather, a letter po para ma-clarify uh, or ma po natin sa ating mga buti senador yung totoong status, totoong estado po ng magandang programa natin which is the public transportation modernization program.